Hoy, Kalbo, nandito na ako kila Kuep. Hello. Nandito ako sa Pasig eh. Punta ka dito, Kalbo. Nasaan ka, Kalbo? Punta ka dito sa birthday na ano ni Kuep. <laughs> Ang kadali, maraming may mga handa dito, maraming handa dito. Punta ka dito. Kill, I kill. Nagalaw shout out po. 'Di ba? Ako nang reyna dito sa trono ni Koep. Naghubad pala yung bata sa harap.
Apo.
Ano gawa mo? Wala. Bibili lang ako ng kamatis dito sa ano, Pasig, tapos uwi na ako. <laughs> O, diba?
Maingay, maingay.
Maingay yung ano, jelly ko.